Hello mga kaayos, so magandang araw sa ating lahat, ano? So andito na naman po tayo ngayon. So mga kaayos, bago po yan, gusto ko nga pala magbigay ng konting kaalaman at saka tips, lalong-lalo na sa mga baguhan, ano, at saka sa mga may-ari o mga driver na gustong malaman kung bakit nga ba, no? Bakit nga ba humahalo kadalasan yung diesel sa langis ng ating makina, lalong-lalo na ito yung mga common rail o yung kanilang mga makina ay mga modelo. So kadalasan humahalo yung diesel sa krudo. So gusto nyo malaman mga kaayos, tara, samahan nyo ako. Ito mga kaayos, ano, yung ginagawa kong ito yung makina na 4HL1. So mga kaayos, tuturo ko lang sa inyo kung bakit, no, yung pinakadahilan talaga kadalasan yung problema kung bakit humahalo yung diesel sa langis, nagkakaroon ng diesel yung ating langis sa makina dahil po dito. Ayan, dito po. Ayan, sa banjo bolt na ito, minsan maluag or walang washer po yung ating banjo bolt. O kaya ay minsan dito sa linya. Ito, yung tubo na ito. Ito mga kaayos yan, no? Kikita nyo yan. Yan. Ito po yung return, no? Yan, dito po siya nakalagay. Yan. Yan po yung return ng ating diesel galing sa ating injector. So ito po yung injector, ito po yung kanyang return. So wala po tayong makikita dito sa labas na linya, no? Nasa loob lang siya. Tapos nasa tagiliran po yung kanyang return naman. So yun. Ito siya mga kaayos. Ayan. Ito yung galing sa loob, ito yung sa labas naman. So walang tubo na mahaba dito sa labas, di natin siya makikita. So minsan nagtataka, no? Minsan nagtataka tayo, no? Saan dumadaan yung diesel? Wala namang linya dito sa labas, wala namang tagas, pero nagkakaroon ng krudo yung ating langis. So nagkakaroon ng oil and diesel dilution, no? Halo langis at saka krudo. So yun mga kaayos, pagka ganyan po, ang gagawin po ninyo, papaandarin yung makina, tapos tatanggalin yung valve cover, tapos papaandarin yung makina para habang umaandar siya, may dumadaloy na diesel na makikita natin doon sa return. Tingnan nyo lang po, wag nyo lang po i-revolusyon ng makina. Bali naka-minor lang po siya. Lagyan nyo lang po ng karton o harang sa tagiliran para hindi tumilansik ng mataas yung langis. So, tapos isa-isahin po ninyo check dito sa fuel line return. Dito nyo po titingnan kasi kadalasan ito po, dito po nanggagaling yung tagas kung bakit nagkakaroon ng krudo yung ating makina, no? Dumarami yung ating langis gawa ng krudo, humahalo yung krudo doon sa crankcase sa ating langis. So yun mga kaayos, ano, napakasimple lang kasi yung iba napapakalibrate na yung pressure pump, yung common rail, pinapagawa na nila kung ano-ano na po ang nagiging request ng ibang mga naggagawa o mga ibang gumagawa, no? Pero yun lang mga kaayos, sa mga baguhan po, ang pag-diagnose po ng ganon, tanggalin niyo po yung valve cover para makita po ninyo sa loob at saka makita po ninyo kung saan nanggagaling yung tagas ng diesel na humahalo sa ating makina, no? Kaya simple lang siya mga kaayos, tanggalin yung cover, tapos papaandarin, i-check isa-isa. So wala po tayong tatanggalin mga kaayos na kung anong wiring sa loob, lalong-lalo na itong mga electronics. Wala po tayong tatanggalin na mga linya muna, no? Bali sisilipin lang natin siya, tapos titingnan kung saan ang posibleng na dumadaan yung diesel. So yun lang mga kaayos, ano? Napaka-simple lang, very simple pero very useful naman. So mga kaayos, no? Maraming maraming salamat, no? Ang dumi ng kamay natin mga kaayos, oh. Madumi pero masarap magtrabaho na malinis ang iyong kalooban. Kahit madumi ang iyong kamay, yung inyong katawan, importante yung inyong kalooban. So yun lang mga kaayos, ano? Maraming maraming salamat po sa mga sumusuporta sa aking YouTube channel, no? So sa uli mga kaayos, maraming maraming salamat. Sa mga hindi pa nga po pala nakapag-subscribe sa aking YouTube channel, please subscribe, like, and share. Tsaka paki-press nyo na lang din po yung notification bell na yan para maging updated pa po kayo sa mga bagong videos natin na gagawin na hopefully na makakatulong po sa ating lahat. So yun lang, no? Maraming maraming salamat mga kaayos at saka God bless.